Eto na nga ang mga huling kaganapan sa mga oras na ito. So nag-ikot-ikot nga tayo sa may Calbiga, lalong-lalo na dito sa may Barangay Patong, kung saan pagdating natin ay malakas pa rin ang pag-ulan na nararanasan at merong pabugso-bugsong hangin. Eto na nga, pagdating natin sa may Barangay Patong ay nagkakaroon na nga ng pagbaha kung saan ay tumataas na ang tubig. Ito'y dahil na rin sa high tide at ang pagtaas ng tubig sa ilog ng Calbiga. Kung mapapansin nyo ay inaabot na nga ng bahang ito ang mga kabahayan dito sa may Barangay Patong. So nakikita natin na meron niyang mga tao na nag-a-attempt na manguha ng mga kahoy sa ilog. Delikado ito pero kanila pa rin ginagawa. Yan nga ang mga huling kaganapan dito sa may Calbiga kung saan tumataas na ang tubig, kaya pinapayuhan ng ating mga kapamilya na maging mapagmatyag at mag-ingat dahil posible nga ang mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ito po si Ka Fherry nanggugulat.
Agidoy!